Yan, kamusta? Hindi na nga pala kami sa Laoag. So dumating kami kaninang madaling araw ng mga around uh, one A M na. Kasi kumain pa kami sa may La Union. Tagal na kami ng konti, siguro mga isang oras. Tapos dumiretso kami dito sa may Sandblast House Transient. So dito na kami nakapagpahinga. Kasi maaga yung gagawin namin tour. Pumunta kami dito para makatulog. Tapos mag-tour na kami. Mamaya pupunta kami Pagudpud naman. Doon kami mag-stay. Tapos kinabukasan doon kami sa Vigan naman. So ikutin muna namin tong Paoay. May sa sand dunes kami. Puntahan namin yung, yung church dito sa Paoay. Malacanang of the North, babalikan namin, dadaanan namin. So ayan, ikutin muna namin bago kami dumiretso ng Pagudpud. Dito kami sa sand dunes. So naka-stop muna kami, nagpipicture doon one by one. Bababa kami dito. So pangatlong punta ko na dito. Dito sa sand dunes. So iba lang yung feeling kasi kasama na yung family. And then mas masaya kasi si Sokray nakasakay. So hindi naman siya extreme, hindi naman extreme yung ginagawa namin. So okay lang. Mabagal naman kami, so safe naman. So sa mga bata na gusto rin nito, magpaalam lang kayo kasi tuturuan naman kayo, i-guide kayo kung paano nyo dapat yakapin yung bata during dun sa mga activity, lalo na yung mga ganito. Tapos mamaya, uh, magsa-sandboarding kami. Dito kami, enjoy. Kahit medyo mainit, pero ito talaga yung pinunta namin dito. Anyway, mamaya pupunta kami sa Paoay Church after dito sa Sand Dunes. Tapos, punta na kami Pagudpud. Pagkatapos nga namin mag-sand dunes ay dumiretso na kami dito sa may Paoay Church. Nung last na punta namin dito ay noong twenty eighteen pa, kaya kung makikita nyo naman dito sa litratong to, halos wala naman pinagbago. At syempre, pagkatapos, dumiretso na kami sa loob para mag-alay ng dasal at magpasalamat sa lahat ng mga biyayang binibigay sa amin. At dahil tanghali na nga no, at gutom na rin kami, dito na rin kami kumain ng tanghalian at dito sa tapat ng Paoay Church ay maraming mga kainan. Pero dito kami kumain sa Kusina Valentin at subukan ninyo yung pinakbet pizza. Ang sarap nun.
So, nandito na kami sa may Casa Victoria. Galing kami sa Paoay. So, from Paoay, two hours na biyahe papunta dito sa Casa Victoria. Dito kami magstay kasi gusto namin mag-swimming dito sa may Saud Beach. Umaga dito ngayon sa Casa Victoria. Uh, kanina mga six o'clock pumunta kami sa Patapat Bridge kasi mas maganda yung view doon kapag umaga. Saka hindi masyadong crowded since Lunes nga ngayon. Kaya okay yung schedule namin, hindi ganun kadaming tao. Tapos dito sa beach, konti lang din yung mga naliligo, konti lang din yung mga guest. Guest na mga iba-ibang, iba't ibang uh, hotel and resorts dito sa may Saud Beach. So madaming uh, beach resort or hotel dito sa may Saud Beach. So mamili na lang kayo. Lahat naman maganda. Kasi maganda yung dagat dito sa may Saud Beach. Villa del Mar maganda din yung katabi namin. Pero syempre mas maganda din tong ano, Casa Victoria talaga. And then may restaurant na dito, uh, kasama yung breakfast namin sa Casa Victoria. Inaantay na lang namin yung breakfast kasi seven o'clock, seven thirty pa yung start nung order ng breakfast. Kaya pumunta muna kami ng Patapat Bridge. Tapos mamaya, dediretso naman kami ulit ng Bangui o Bangui Windmill saka Kapurpurawan Rock Formation. Tapos pupunta kami sa uh, Cape Bojeador. Kasi hindi na namin siya nadaanan kasi dumiretso na kami kagad dito. And then, didiretso kami ng Vigan. Doon naman kami magstay. Uh, iikutin naman namin yung Calle Crisologo sa iba't ibang lugar doon sa Vigan. Kasi bukas magpupunta kami sa zoo sa Baluarte. So mag-enjoy muna kami. Tara!
So yan. Dito kami sa Kapurpurawan, pupunta kami sa rock formation. Pwede magkabayo, one hundred per head, simula doon sa starting point, papunta doon sa likod ng um, Kapurpurawan Rock. Pero pwede kayo maglakad. Mainit lang, pero hindi naman ganun kalayo. Pero mas enjoy din naman kung magkakabayo. Pero okay lang din naman kung lalakarin. So yun yung Kapurpurawan Rock. Sino magrent ng kabayo, okay lang naman, one hundred per head. Mas okay, lalo kapag ganitong kainit, no? Mas okay siyang magkabayo kaysa maglakad kasi mainit talaga. So yan. Enjoy natin yung view. Pagkatapos namin sa Kapurpurawan Rock Formation ay dumiretso na rin kami dito sa Bangui o Bangui Windmills. Dito, hindi naman kami masyado nagtagal. In-enjoy lang namin yung view ng mga windmills dito. Pagkatapos nga ay dumiretso na rin kami dito sa Vigan. So after namin i-drop yung mga gamit muna sa hotel namin ay inikot lang namin saglit itong Calle Crisologo kasi medyo mainit. Tapos magpapahinga din muna kami. So in-enjoy lang muna namin kung ano ba yung makikita malapit sa hotel, tapos bumalik na rin kami agad. Dito kami sa Vigan, sa Calle Crisologo. Nagstay nga pala kami sa may Vigan Home Hotel. Medyo luma yung hotel, uh, maganda siya. Na-preserve nila yung kalumaan ng bahay. Ang ganda, ganda ng bahay. Medyo creepy pero hindi ako natatakot kasi mas gusto ko makita yung history ng lugar. Tsaka kung ano-ano yung mga gamit doon, yun pa rin. Luma yung gamit, luma yung pinto. Yung kama, di ko alam, pero may mga luma, andun lahat ng lumang gamit. So okay siya. Para sa akin, mas gustong-gusto ko yun. Para sa akin, di siya nakakatakot eh. Mas nagagandahan ako sa kanya. Pero ewan natin kung merong something doon. Uh, hindi ko alam yung history ng hotel. Para sa akin, di talaga siya nakakatakot. Ang ganda-ganda niya. Inikot namin, in-enjoy namin yung view dito sa Calle Crisologo, sumakay ng kabayo, at sa gabi, naglakad-lakad din kami at itry niyong kumain dito sa may Cafe Leona. Ang sarap ng pagkain, ang dami ng serving, sulit na sulit. Kinabukasan ng umaga, maaga kaming gumising para maglakad at pumunta na rin kami dito sa may Irma's, Longganisa, and Bagnet. So bumili na kami ng bagnet dito pero mamayang hapon babalik ulit kami para bumili naman ng longganisa. After nyan ay dumiretso na kami dito sa may Baluarte para ikutin itong napakagandang zoo sa Vigan.
Pagkatapos namin sa Baluarte ay dumiretso naman kami dito sa may Bantayan Church para makapagdasal dahil ngayon yung araw ng uwi namin. So para safe kami makarating sa bahay. At after din namin maimpake ang lahat ng gamit namin ay pumunta ako dito sa Amayan. Siyempre kailangan natin ng kape pampagising dahil mahaba-habang biyahe to. Sadyang napakaganda lang talaga ng Ilocos. Kaya ito yung isa sa mga binabalik-balikan talaga namin na kahit matagal ang biyahe, maganda naman ang daan at sulit lalo na kapag narating mo ang lugar na to. Marami ka rin pwedeng puntahan dito ng mga makasaysayang lugar dito sa Ilocos at tiyak yon mae-enjoy mo talaga. At syempre, ang masasarap na pagkain na meron ng Ilocos, talagang binabalikan ko yan. Hanggang dito na nga lang at maraming salamat sa panonood. Kaya kung gusto nyo yung ganitong klaseng video, please like and follow nyo ang Tara Pong at kung pwede, pakishare nyo rin sa ibang tropa ang ating video. Tara!